Queenie.
Yes.
Queenie. five seven five.
Sama to.
May request yung customer ko, Queenie. Yung chicken niya, yung native daw, okay lang ba?
Antayin niya ba ng forty-five days?
Native? Meron ka ba native?
Antayin ng forty-five days pa, mag-ano pa ako.
<laughs> Alright guys, tayo na guys. Uy, parang umaambon na. Nandidilim yung kalangitan guys. Nandidilim ang kalangitan. Nagbabadya na naman. Wag naman sana. Maambon-ambon na naman. Sana wag lumakas. Kasi kahapon napakalakas ng ulan. Maraming stranded. Baha. Bahang baha. Manalig lang tayo. Manalig tayo sa itaas. Na hindi lalakas yung ulan. <laughs> Pwede pala yun. Mukhang hindi tayo narinig sa taas ah. Lumalakas talaga siya. Bahala na si Batman, magpapaulan na tayo. Pero hindi naman gaanong madilim yung langit. Hindi naman madilim yung langit. Isang magandang palatandaan na hindi lalakas yung ulan. <laughs> Maliwanag ang kalangitan eh. Sana all maliwanag. <laughs> Oh guys, oh, nawawala-wala na yung ambon guys, oh. Sabi ko sa'yo, malakas tayo sa itaas eh. Diba? Narinig ka agad tayo. Oh. Woohoo! Wala nang ulan. <laughs> Sana all pinapakinggan. <laughs> Aga pa raw kasi. Unang biyahe pa lang natin kaya ganun. Jeep, deliver lang.
Nag-aabang na yung customer natin, no? Nag-send ng picture. Saan kaya yun? Saan kaya ito banda? One way. Baka dito. New building kasi nakalagay. Morning po, Elaine, ma'am. Inabangan nyo talaga ako, ma'am, ah.
Kasi kuya yung iba, dumadiretso doon.
<laughs> Ah, diretso.
Eh, one way wala makakabalik.
Ah, okay. Oo nga po eh.
May mga nag
four ninety-eight, ma'am. Okay, salamat, ma'am. four ninety-eight, kulang pa piso yung binayad ni ma'am. <laughs> Okay lang yan. At guys, ang bilis. Dapat ganun lang yung customer natin. Nag-aabang. Nag-aantay.